Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mission ta kay
Bluetooth device is connected
Mag-play ako sa music. Uy, sing manglakaw mo ha. Permission, okay, ready. Ready ha. Yati, nawa sila.
Bigla nawala.
Yawa mga bata, lipat ko ba? Last na to practice. Kabawas ako ninyo, sige sige.
Pagod na. Alam na. Kaya na sila. <laughs> Yung pagkabulan.
Ay, Peldong. Sa kilo, kanang puros wala.
Ate, magkano po yung tahong?
Bitaw.
100 na lang pati.
Mataba po ba yung tahong niyo, ate?
Hindi ka mapapahiya pati ko.
Hindi nga po, pati nga po ng tahong niyo.
At bubuksan natin. Hindi ka mapapahiya.
Ba't ka napahiya?
Te, pila ni te.
Tag size.
Palit ko.
Hala, wala ra ba ko isukli? Pwede kindi na lang?
Sige te.
Tara, oh, 1, 2, 3, 4. Thank you.
Style ng mga tindahan.
Ate, tagpila ang inyong chlorine?
Tag G's.
Sa
Nara oh, tag G's.
Da, nanaghan. <laughs> Hindi.
Salamat.
Binalik lang din. Bahalag mapiyang basta makapicture. Tinatawag na picture now. Pahilot later. Sa tropa may isa talaga siya nga. Imbis matakot yung bata na tawa. Sayang yung 50. Hindi umubra yung tiktik ni kuya. Saan bang view? Wow. Ganda nga ng view.
So guys, awa guys, lami kini Jollibee guys, palit na mo ani guys, barato ra ba jud kay ni sa Gmall ra nimo palit guys, pwede ra pud nimo palit guys sa kon guys.
Ako i-drop karon guys, ta makauna Vlogger ko naman.
Vlogger sad ka? Well guys, lami kini guys, tanawa guys, lami kini guys.
Puro vlogger na pala. Ang dami na.
Mga duha pa jud ko guys. Mga enjoy lami kay ba. Daghan wala na kasabot guys. Awa, daghan na kay diri mga vlogger, daghan na pala tong vlogger ni tanawa diri guys. Ay. Vlogger na lang mo tanan.
Matatawa ka talaga sa mga tsura eh. <laughs> Bumigay.
Nako, halatang hindi umaatin sa practice sa ate ah.
Good morning, class!
Good morning, Uncle!
Good na. Mga tunog parcel kay ma'am.
Wait lang
Hatid lang pala ng parcel ni ma'am. Yung bagong sahod ka ng gabi. Kinabukasan, wala na pera. <laughs> Back to work.
Hello guys! So this is our ulam for tonight. Fried chicken.
Gutom na ako.
Gravy. Ay sa sign.
Lang iya.
Baguio beans and paklay.
Pasmo.
Wow. Yummy.
Biglang pumasok mama mo sa kwarto. Hala ka.
Hindi totoo yan.
POR. Portugal. Ligtas.
Pa, hunungan na na pa kay ma. Bakan ka ng putyukan. Na, hunungan na na. Na, ni batok sa imong naong. Tanawa na na imong naong.
<laughs>
Putyukan. Tabali to.
Pakan na din.
La, patay. Akong sawa na buta. Agoy, sa panagiti ka. Kinsa man na?
Hala ka. Nabaliktad. <laughs>
Oh, way mo liyo ka.
Ah, ano naman? Loko-loko. Kontra lumay.
Basig lumay ba? Try lang, tika.
Yaga-yaga mo.
Ay, nakapadagat na gyud.
Yaga, yaga.
Huwag muna tayo umuwi. Mundo'y gabi. Ngawa na kita nagbaldi oy.
Okay na sana eh.
Daddy, Daddy. Pili ka, sino maganda sa dalawa? Sabi ko na nga ba, ako pipiliin, maganda ko.
Yahak ni bata ah. Sino pakuyaw?
Kala niya ko bra.
Kubra.
Ma! Easy money. <laughs> Alam na.
Awa, diyan ya.
<laughs> Kala mo sa dagat talaga eh.
Awa, bakit gamasa pa mi diri? Dagat diri. Kaya, diri.
Ah. Gusto mo lang naman sanang gayahin yung gupit ni Avatar.
Ay, okay na yung avatar? Okay na. Sige nga.
<laughs>
Yawa mo to man eh.
Ay, ang gupit niya. Yung nagpatato ka, tas tumabing. Hala ka! Paano na yan? Scotch tape lang yan. Solusyon. Ano to kinakanta niya? Chandelier? Pila-pila eh. <laughs> Nagalit na si Mama. Bah! Super Saiyan na. <laughs> Hala ka.
Wow naman!
Mahapoy na.
Wow! Wow!
Yan na. <laughs> Ang galing ah. <laughs> Hala ka. Yan na. Galit na. <laughs>